So ito yung bagong carbon brass. So ito yung intake mga bay, tukod na. Ya pila man itong ang i-adjust mo ni bro.
Time.
CDI ng Skygo, 4 pins sa Skygo genuine part. So battery operated ito na CDI mga bay. Hello mga bay, TroiePaul MotoVlogs is here again. So ang tagal-tagal na natin hindi nakapag-upload ng video mga bay, kasi nag-concentrate na kasi ako ngayon sa bago kong baby na ipinangalan natin sa isang sikat na rider dito sa Cebu, isang sikat na babaeng rider dito sa Cebu mga bay, na si Ma. Rica Cabarrubias alias Jet Lee. So ipinangalan ko ang aking anak na babae mga bay kay Jet Lee, so Ma. Rica Baby Jet Lee. So ngayon mga bay, gumawa tayo ng video ngayon mga bay sa ating easyride 150n mga bay, kasi dalawang beses na ito mga bay na napalitan ng carbon brass. So hindi siya umabot ng 1 year. Napalitan na natin ng carbon brass kasi hindi na mag-start. At pangalawang beses na rin ngayong taon na ito ay nagka-loss compression. Ang hirap na niyang paandarin. Kahit i-kick mo, wala. Lost compression talaga siya. At napalitan din natin ito ng CDI. So battery operated na itong CDI natin mga bay, gamit ang CDI ng Skygo. Shout out pala mga bay kay Gily Works, kasi si Gily Works yung nag-rescue sa atin mga bay. Hindi na natin mapaandar yung motor natin. So shout out sa iyo, Gily Works lang ang sakalam. So shout out mo bay kay Gily Works. <laughs> Dalawang beses na ito nagka-loose compression. <laughs> Dalawang beses nasira ang starter.
Ngita sa
Eh, iba na to.
Engine lose compression, valve adjustment.
Di.
Sobra pa sila.
So ito yung intake mga bay, tukod na. Ya pila man itong ang adjust mo ni bro?
5.
5 mm.
Hindi kita sa
Ah, ano na din. Ano? Bro, gili lang ang skalam. <laughs> Second problem, starter.
Starter na sad.
Kaduha na. Oh, ito yung ipalit natin, ah. Carbon brass JY6.
Carbon brass replacement.
Oops, ay, tuyok. Oop. Oops, sorry. Let's start.
O pamon.
Ah.
Be careful when you drive.
Okay.
Okay.
Skygo CDI, battery operated.
So ito mga bay, ito yung lagayan ng CDI natin mga bay. Ito yung sa CDI na stock. Ito yung 6 pins. At ngayon ay nilagyan din natin ito ng, pinalagyan natin kay Gily Works ng 4 pins para 4 pins na CDI. So ngayon mga bay, i-convert natin yung CDI natin sa battery operated na CDI. So ang ginawa natin ngayon mga bay ay bumili tayo ng bagong CDI, CDI ng Skygo, 4 pins sa Skygo genuine part. So battery operated ito na CDI mga bay. At ito na ang ilagay natin. Ito na ang gagamitin natin. So battery operated na yung CDI natin. At meron pa itong abang na sa stock. Ito yung stock. At ito yung sa bagong Skygo. Battery operated. Ito AC operated. So, testing natin mga bay. Andarin natin sa ating bagong CDI.
Be careful when you drive.
Okay, so one click lang mga bay, one click. Okay. Alright.
Shout out time.
So, shout out Gily Works. Oh, Gily Works na yung skala, no? <laughs> Shout out naman na. <laughs>
Shout out. <laughs> Shout out, Princess. So, friends ninyo.
Alright. Shout out ninyo.
Og sa ako ang asawa.
Shout out. At gusto kong i-shout out mga bay si paring Coach John Wrights.
Congratulations Coach John Ride sa bago mong easyride 150fi. At nabanggit na rin natin yung easyride 150fi mga bay. Ngayong September 16 mga bay ay launching ng Motorstar easyride 150fi dito sa Cebu mga bay. So confirm na mga bay, meron na tayo ditong easyride 150fi dito sa Cebu. So dadalo tayo doon sa launching. Kasama natin ang ating mga katropa sa easyride 150n Riders Club Cebu Chapter. Shout out mga bay sa ating mga kumpare dyan sa Maynila. Shout out paring Bus Kambal. Sana manalo ka. At shout out paring Pastor Man. Shout out mga bay, Gas Gym. Ano yung oh? At gusto ko magpasalamat mga bay sa ating 3,400 plus subscribers. Maraming salamat sa inyo mga bay. Kung hindi pa kayo naka subscribe sa channel ko, please like, subscribe and share my YouTube channel, TroiePaul MotoVlogs. At sa palagi kong sinasabi sa aking vlog mga bay, just enjoy your life and enjoy the ride.
Enjoy your life and enjoy the ride. Susulitin na to pre hanggang umabot ng gabi. Mga bay lang ang katabi, sige halika na. Ako'y lihitin mong Cebuano, TroiePaul MotoVlogs. Iba kanyang dating at walang kasing, lalo na sa mga tao hindi kayang isnabin. Ako'y lihitin mong Cebuano, TroiePaul MotoVlogs. Iba kanyang dating at walang kasing, lalo na sa mga tao hindi kayang isnabin. Enjoy your life and enjoy the ride. Huwag kang magpakalubog sa problema, malugmok. Tara sumama sa tuktok, sige halika na. Enjoy your life and enjoy the ride. Susulitin na to pre hanggang umabot ng gabi. Mga bay lang ang katabi, sige halika na.